Samantala sa karagdagan pang mga balita, unahin po natin ang pag-uulat. Mula naman sa himpilan ng D Z J O, ang Spirit F M, C M N, Baler, Aurora.
C M N Live Nationwide.
Ferdinand Pascual, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Nahulog na sa kamay ng batas ang isang kuwarenta y sais anyos na lalaking wanted sa bayan ng Baler dahil sa kaso attempted homicide. Ito ay sa pamamagitan ng manhunt operation ng pulisya sa nasabing bayan. Ang pag-aresto ay sa pagtutulungan ng pinagsanib na puwersa ng Baler Municipal Police Station at P I U Aurora na siyang dahilan para hindi na makapalag pa ang wanted na kinilala sa alias na Manny, may asawa, magsasaka at kasalukuyang naninirahan sa Barangay Pingit, Baler, Aurora. Si Elias Manny ay inaresto sa bisa ng warrant of arrest na may criminal case number three five five three para sa krimen ng attempted homicide na inisyu ni Honorable Edith Cynthia A V. Cabat, ang presiding judge ng Municipal Circuit Trial Court ng Baler San Luis, na kung saan ay may inirekomenda itong piyansa na nagkakahalaga ng tatlumpu't anim na libong piso. Ayon sa hepe ng Baler M P S na si Police Major Edgardo L. Habara, na ang patuloy na pag-aresto sa mga taong hinahangad ng batas ay ilan lamang sa mga indikasyon na ginagawa ng pulisya ang lahat upang mapanagot sa batas ang mga wanted person na siya ring paraan upang alisin sa lipunan ang mga pugante at mga lawless elements. Samantala, Ariel, isang singkwenta y dos anyos na lalaki naman ang naaresto sa drug buy-bust operation ng pinagsanib na puwersa ng mga operatiba ng pulisya at ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A sa Barangay Paltik, Dingalan, Aurora, kamakailan dakong alas onse kuwarenta ng gabi. Kinilala ang suspect na si alias Joseph, caretaker at residente ng Purok Maya Maya, Barangay Aplaya ng nasabing bayan, na kung saan ay naaktuhan itong nagbebenta ng hinihinalang shabu sa poseur buyer na pulis sa halagang limandaang piso. Ayon kay Police Major Jeffrey B. Habara, hepe ng Dingalan M P S, matagumpay na naisakatuparan ang operasyon laban sa illegal na droga dahil sa maayos na koordinasyon ng pulisya sa lugar at mga tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency na nakabase sa gitnang Luzon o P D E A Region three. Pinangunahan ng Dingalan M P S ang operasyon katuwang ang Provincial Drug Enforcement Unit o P D E U, Provincial Intelligence Unit o P I U ng Aurora Police Provincial Office o A P P O at P D E A Aurora. Nasamsam mula sa sospek ang isang sachet ng hinihinalang shabu na ibinenta sa pulis na si Police Staff Sergeant J. Roma C. Corpus at karagdagang tatlong sachet ng parehong uri ng droga na may kabuang timbang na humigit kumulang isang gramo at tinatayang nagkakahalaga ng anim na libo walong daang piso ayon sa Dangerous Drugs Board o D D B.
Ang physical inventory at marking ng mga ebidensya ay sinagawa sa mismong lugar ng insidente na dinaluhan ng opisyal ng barangay na si Kagawad Jerry S. Lopez ng Barangay Paltic at isang kinatawan mula sa media. Bagamat naimbitahan, hindi naman dumalo ang kinatawan mula sa National Prosecution Office o N P S. Sinunod din ng mga operatiba ang wastong proseso ng pag-aresto, kabilang ang pagbibigay ng karapatang konstitusyonal na sa sospek. Siya ay sinilalim sa medical examination sa Dingalan Community Hospital bago dalhin sa istasyon ng pulisya para sa karampatang disposisyon. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Dingalan M P S ang naarestong si Joseph at kasalukuyan nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of twenty oh two. Ayon kay Police Major Habara, patuloy ang sinasagawang investigasyon at intelligence gathering upang matukoy ang iba pang sangkot sa bentahan ng iligal na droga sa nasabing bayan. Samantala, sa paunang pahayag ng sospek, siya ay nagpahayag ng kahandaang makipagtulungan sa mga otoridad upang matukoy at madakip ang iba pang sangkot sa iligal na kalakalan ng droga sa Dingalan, Aurora. Mula sa D Z J O Spirit F M C M N ng Baler, Aurora, ito si Ferdinand Pascual nag-uulat para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Ferdinand Pascual, mula po sa himpilan ng D Z J O, ang Spirit F M, C M N Baler, Aurora. Samantala,